Sabi ng G M ng N A I A, nililinisan naman daw dyan sa airport. Hindi nga lang araw-araw kasi mabigat yung metal na bench. So, according to the interview, yung paliwanag niya ay ganito. Dahil daw mabigat, hindi daw lahat nalilinisan. twenty twenty lang. Tapos, sa twenty twenty na upuan na nililinisan, meron daw sa, yung sa contractor nila na tagalinis, meron ding, ah, para sa insects. Parang pinapatay yung mga insects, ganun. I'm sorry, hindi ko masyadong maano yung sinasabi niya kasi parang pati siya, hindi siya sigurado sa mga sagot niya sa tanong tungkol sa problema dyan sa surot at daga sa N A I A. So kung pag-uusapan natin, no, ang, ang issue na mabigat yung bench, di ba meron naman silang budget araw-araw? Hindi ba, hindi ba nila naisip na palitan kasi hindi maganda sa paglilinis? Di ba ang number one sa lahat ay hygiene, lalo na ilang tao yung pa-, pumapasok at lumalabas sa airport na yan. So ngayon lang ba nila na-realize na mabigat yung upuan? At para sa akin na hindi rason na, ah, hindi nalilinisan lahat, so alternate lang yung nalilinisan, kaya naman pala may surot. Tapos yung pinakamasakit sa lahat ah, kasi yung G M binibigay yung blame, you know, tinatransfer yung blame sa mga tao. Kasi kapag nililinisan daw nila, marami daw mga chewing gum na nasa upuan, ngayon lang ba yan? Na may mga chewing gum na ganyan? And isa pa, kaya nga merong nakatoka dyan, merong budget para dyan sa paglilinis kasi meron nga talagang pasaway. So, ano ba yung, ah, master natin? Talagang tinatransfer natin yung guilt sa ibang tao para sabihin na ginagawa ninyo yung trabaho ninyo at sabihin ng mga Pilipino na wala kayong kasalanan? Paano na yung budget ninyo dyan na milyon-milyon, 'di ba? Para lang maging okay yung airport natin. At isa pa, dahil dyan, takot na takot na. Hindi lang ako ha, pati yung ibang mga tao na pumunta sa Manila para, para magbakasyon or maging isang turista kasi nga, ikaw ba naman yung makagat ng surot?